Ito yung mga travel. Ang dami mga ano dito. Ang daming mga cover na pwede pang magamit sa mga motor nyo. Pili-pili ka lang. Tambak. Yan. Cover ng motor. Dito naman sa mga bike. Part ng bike. Ayan, kapag pili ka. Mura-mura lang po yan. Dito, dito. Ang dami dito. Kita nyo tambak. Dito lang yan sa Santo Niño sa Buraotan. Pili-pili lang kayo dito. Marami kayong mapili. Makamura pa kayo. Ayan. Ang dami po dito. Pasyal kayo. Dito pa sa kabila. Cover ng motor dito. Ito makikita. Mga part. Mga part ng motor na mura-mura. Pili lang po kayo. Dito rin po. Ang dami. Tambak na oh. Tambutso. Rim. Mga cover sa marami yata dito sa mga ano eh, sa mga Wave, T M X. Mura lang yung mga ka-travel, mga mukha mo yan ng mga five hundred ganun. Tawad-tawaran dito. Yan, may mga helmet pa oh. Helmet, upuan. Ang dami. Sikat to dito sa ano eh, Santo Niño sa Buraotan. <clears throat> Pag bumibili ako ng pizza na ano, yung bagay sa motor ko, kinukuha ko kaagad. Dito ako bumibili. Ang dami, parang basurahan pero magagamit pa yan. Kaya may nakasapit. Doon tayo sa kabila. <sighs> Dito. Ang dami ka mapagpilian dito mga ka-travel. Para sa rider. Ito. Ito. Tambutso, ang dami dito. Ayan.
Pili-pili lang kayo, yan. Mountain bike. Sa mountain bike, racing bike ba ito? Walang brake. Ang dami mga travel, yan, mga ano, uh, rim. Sabi.
Doon yata yung may banda ron. Galing yun doon yung may ganun. Boy, iwan natin helmet, boy. Helmet pa. Bawal helmet na doon, boy. Iwan na lang natin. Ay, mga side mirror. Diyan pa.
Dito lang ba? Dito lang.
Pasa pa kayo sa loob?
Ang dami dito mga ka-travel. Marami ka pagpipilian. Masipag ka lang magbungkal-bungkal. <clears throat> Ayan. Ito. Oh. Pasyal na kayo dito. Bili. Ang daming mura. Ang daming mura dito. Ito mga cover. Mura lang yan. Hmm.
Ito ka-travel. Para sa motor ba to? Ang dami. Pili-pili na lang kayo. Ayan, mga helmet. Ayan, helmet. Sa eight hundred yata to. eight hundred. Bago pa. Ayan, mga helmet pa. Tara. <laughs> Side mirror. Oh. Gaganda.
Boss, sukat ko lang. Ay, hindi yung motor ko.
Ayan, mga sopa.
Quatro ba yun?
Patingin nga, ate, pwede ko bang ano yan?
Magkano ba ang mountain bike? four five.
four seven.
four seven.
four. four thousand.
Magkano yan ninyo, pre? Yung Motaro Racing Pulley.
Boss, itong smoke magkano to?
Ah, uh, pang M. three five.
Hindi pumapabor.
Vlog, mababa pag ganito. Para sa, para tumasa.
Kahit i-ano po natin ngayon.
Ganun pa ba presyo na?
Panoorin po natin.
Saan po ba?
Magkano yung smoke? Ano ito? Magkano itong smoke?
Yan.
Aking ka,
Tubig tayo.
Gano'n ka, gano'n ka ta, pre? Ano?
Pwede ba ito sa ano?
Ganun pa rin presyo na to, di ba, kay Remy?
Type na
Ano ba nung pre, ganun kanta? Lupit kang maging akin ka, baby, you make my learning ko'y ayos ah.
Ano?
Mga gulong idol. Mga ka-travel, ang dami. Yan. Switch. Upuan. Ang dami. Portraits. Oh. Yan. Ito mga ka-travel, mga helmets para sa mga bike. Yan, dami. Karton-karton din yan. Mapagpili talaga kayo dito. Yan. Kaganda. Mga bago pa. Pero makuha yan ng mura. Yan. So, mga travel, hanggang dito na lang. Flex ko lang si sniper ko. Ito sa hulihan. Binili ko lang to ng two fifty. Nabuo ko na yan. Yan. Ito, ito, ito. two fifty lang yan. Ako, ako. Dalawa. Nilagyan ko na ng dalawang ano, stand. Bumili na rin ako ng tulugan. Wala akong matulugan eh. Sniper. Mga travel, hanggang dito na lang. See you again. Ito yan.